Ah, tungkol ba yun doon sa concert na ginanap nung ah, Sabado sa Arcovia? Oh, ah, I think ah, may misinformation doon. Um, unang-una, sabi ni Mayor, meron atang fireworks. Wala po, wala pong fireworks. Um, L E D meron, ah, meron hong ah, foam, yung pong ah, parang hydro party, yung nauuso ho ngayon, pero wala hong fireworks. Okay, so yun naman hong paghingi ng ah, permit, again, ah, gusto lang po natin i-correct, yun pong Arcovia, siya po ay ah, private place. Private place po yan. Ang paghingi po ng permit kapag ka may mga public gathering, unang-una po, it only applies pagka ho public place. And hindi ho lahat ng um, ah, gathering ay covered. Ang kailangan po, ang purpose po nung ah, gathering is ah, political or ah, rally or demonstration. Ah, pero yung ah, naganap po kasi, it's a concert, so entertainment po yun, hindi po yun sinasakop ng batas. So dalawa po ang reason bakit hindi po siya covered ng requirement na kumuha ng permit. Una, ah, yung event ay hindi po political, kundi entertainment. Ikalawa po, yung pong pinagdausan ng ah, event, hindi po siya public place, it's a private place. Ano po siya, um, ah, Arcovia nga po. So, yan, siguro pag paglilinaw at pagtatama po kasi uh, very dangerous po yung ah, ah, notion na kapag may public gathering eh kailangan hong ah, kumuha ng permit kahit pa ho private place, kasi otherwise po even religious ceremony ay nag- nagko-congregate po ang tao, hindi po covered yun ng batas. Di ba? Ah, ang uh, sinasakop lang po ng batas ay, ay as, as I said, yung pong mga ah, public demonstration, basta political in nature. So, yun lang po ang masasabi natin dyan. And uh, yung pong sinabi na um, nagpadala po ng ah, assistance o police assistance, again, ah, we want to correct kasi po, syempre, ang ah, S G C po ang nag-sponsor, pero meron po talaga siyang organizer. Yung pong organizer, ah, ano po sila, um, ah, well experienced po sila dyan. So, sila po ang nakipag-ugnayan sa P N P para po magpadala ng, I think, one hundred ah, police ah, personnel para po ah, ah, mag-provide ng ah, ah, police assistance doon po sa event. So tinawagan ko po kanina ang Arcovia kung ah, to confirm kung nagpadala nga po ba ang ah, City Hall. And I was talking to the head of security, si Mister Alex Carandang. Kinonfirm niya po sa akin na wala naman pong dumating from ah, City Hall. I don't know kung saan po nanggaling yung ah, information na na uh, shinare niya ni Mayor kaninang uh, umaga sa flag ceremony. Pero upon confirmation po sa Arcovia, wala po, wala pong uh, pinadalang uh, police assistance. Yung pong uh, uh, police assistance o police presence po doon, it's through the effort po nung organizer po. So yun po yung paglilinaw natin diyan.
Ayun, attorney, um, yun nga po. So yung nagkaroon po ba ng coordination po? So meaning po, wala pong coordination na nangyari. Kasi sabi po ni Mayor Vico po, wala pong nakipag-usap po sa panig po ninyo.
Okay, kasi okay, talagang walang makikipag-usap kasi nga uh, hindi naman siya sakop nung uh, um, may batas po kasi diyan eh, yung uh, B P eight eight zero, Batas Pambansa bilang eight eight zero, yun po sumasakop na batas sa mga uh, public assemblies, public gathering. So malinaw naman po yung batas, kapag ka po private uh, place, ang kailangan lang po ay consent ng owner, which we secured. Kasi nga po, uh, nakipag-usap po kami sa Arcovia. So, so kung since meron na po na consent ng, ng uh, owner ng private property, hindi na po kailangan pang kumuha ng permit para po uh, magdaos ng uh, uh, concert sa isang private venue. Ngayon, yung binanggit kasi ni uh, Mayor na pag may fireworks display, kailangan ng permit, tama po yun. Kung may fireworks display, kahit nasa private venue tayo, kailangan natin kumuha ng permit for public safety. Pero again, nililinaw po natin, yung pong event nung Saturday, wala pong uh, public works. Uh, I'm sorry, fireworks or uh, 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 use of pyrotechnics. Wala naman po. So, yun po.
Okay, ibig sabihin wala pong ah, nilabag na batas ang ah, S G C?
Wala po. Kasi kung meron po, ang naka, malinaw din po sa B P eight eight zero, halimbawa po, sakop ng batas, nag-conduct tayo ng isang uh, public assembly in a public place at wala tayong permit, ang duty po ng uh, mga otoridad is to uh, disperse yung pong uh, assembly. Kasi nga, illegal. Diba? Dahil walang permit. Pero again, tuloy naman po yung concert. So I think, uh, siguro naman nakita rin naman ng legal team ni Mayor na wala talagang uh, uh, na-violate na batas because again, uh, private uh, uh, venue po yon and it's a private event. So yun po yun.
Ayun, um, attorney, for address na lang po. Yung issue po about sa stampede, kasi marami pong pumunta eh. In-expect po ba natin na ganun karami yung pupuntang mga tao sa concert?
Well, uh, we, we anticipated nasa mga ten thousand ang darating. Ang, uh, well, wala naman talaga kasing uh, accurate na headcount. Pero sa estimate ng uh, P N P last uh, Saturday, uh, nasa mga eight to ten thousand yung ah, bilang ng tao. So yung danger ng stampede, ah, wala naman kasi kung, na, kung na- kinover niyo yung ah, event, makikita niyo na yung ah, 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 venue, ah, flat land, di ba? Hindi siya sloping. Yun yung kasi yung danger eh. Pagka sloping, syempre pag nagkatulukan, magkakaroon na ng sariling momentum yung crowd eh, di ba? Maiipit yung nasa ah, gawing ilalim. O kaya naman, ah, confined space, di ba? Ah, may mga wall. So pag aaralin niyo yan, ang namamatay sa stampede, yung mga nandun, na, na, nasisiksik dun sa dingding. So wala naman kasi uh, pag titingnan niyo Arcovia, it's an open ground. So yung uh, binig inilagay lang natin to control the crowd is uh, mga metal barriers, yung mga mabababa lang, mga uh, waist height. So ganun lang. Ganun lang naman ang ginamit natin. So wala talagang danger. In fact, na natapos at natapos naman yung event, uh, wala namang uh, any any uh, incident na ganyan. Mm.
Meron pa po ba kayo pwedeng idagdag or sabihin na
Well, siguro nasorpresa lang ako na merong binabanggit na tax evasion. Uh, sana ma- ma- kung merong information si uh, Mayor, eh, mabatuhan kami kasi uh, wala po kaming alam na merong ganong kaso. Ang alam namin, yung uh, ikinaso ho ng uh, City Hall is yung uh, violation ng building code. No? So I think na-cover naman niya ng uh, mga vloggers ng Pasig. Pero yung binabanggit niya kanina sa mikropono na tax evasion, uh, we are not aware of any such case. And uh, kung may information si Mayor, syempre we would appreciate kung mabigyan kami ng kopya. 'Di ba? Kasi pwede naman sagutin yan. There's a legal uh, uh, process for that, no? And uh, actually, gusto ko lang i-commend si Mayor na binanggit niya yung rule of law, no? So uh, hopefully na yung karapatan ng bawat partido eh ma- ma- maproteksyonan at uh, mabigyan ng uh, pagkilala.
Alright po, sir, thank you.
Mm. Yeah. And one last one last thing. Um, sana sana lang po uh, kung pakinggan po tayo ng ating uh, mayor, sana po ang uh, flag ceremony gamitin po natin para uh, uh, opportunity po para yung mga uh, personnel ng, ng City Hall mabigyan ng guidance, mabigyan ng uh, uh, target for the week, ano ba ang uh, priority, ano ba yung mga urgent na programs na kailangan tuunan ng pansin ng uh, ng uh, City Hall para sa mga taga-Pasig. So sana ganun na lang po yung gamitin po yung forum na yon para doon. Huwag na sanang magamit na parang uh, ang, ang nagiging dating po kasi parang yun yung nagiging forum para uh, gumawa ng mga political speeches. I think there's a proper uh, time and place for that. So dapat wag pong ihalo sa official function po ng uh, City Hall. No? So yun lang naman po, panawagan natin. And katulad po kanina, Ah, nandun po yung mga kooperatiba. Ah, natapos at natapos po yung ah, flag ceremony. Wala po kaming ah, narinig na ano ho ba ang gagawin ng, ah, ng ah, administrasyon na tulong para sa mga nagse-celebrate ng Cooperative Week. Diba? Sana mas maganda yun ho ang napagtuunan kaninang umaga eh, kesa po yung ah, concert na tapos na, wala naman pong nangyari insidente and hindi naman po kailangan talaga ng permit dahil private ah, ah, place naman po yung pinagdausan. In fact, kausap po namin ng Arcovia, ang dami na po nilang event na kinonduct doon sa area na yon. Never silang hiningan ng ah, permit except nung ah, Saint Gerard po ang ah, magko-hold ng ah, concert. So sila mismo nagulat at nagtataka bakit ganun daw. But ah, again, we cannot speculate. So that's it.
Alright. Thank you, Attorney.
Okay.
Thank you, thank you, attorney.
Okay po, maraming salamat,
Thank you.
Thank you.
Attorney.
All right.
Tuloy na natin yun.